Hello everyone, welcome back to the channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakabagong electric scooters na talaga namang pinag-uusapan, ang KTM E Speed 2026. Isa itong makabagong two-wheeler na puno ng estilo, performance, at teknolohiya na siguradong magugustuhan ng mga riders na naghahanap ng eco-friendly na adventure. Simulan natin sa exterior ng KTM E Speed 2026. Kapansin-pansin agad ang agresibong disenyo na tila hinango sa sporty DNA ng KTM. Matapang ang linya at moderno ang pagkakaangkla ng body panels. Mayroon itong LED headlamps at DRLs na nagbibigay hindi lamang ng mas magandang visibility kundi pati na rin ng karagdagang astig na factor sa hitsura. Ang aerodynamic design ay hindi lang basta porma, nakakatulong ito sa mas smooth na ride at better energy efficiency. Pagdating naman sa interior o cockpit area, simple pero functional ang layout. Digital ang instrument cluster na nagbibigay ng lahat ng importanteng impormasyon kagaya ng speed, battery status, at riding modes. Mayroon din itong connectivity features para sa mga smartphone na nagbibigay ng mas seamless na experience sa bawat ride. Sa performance, dito talaga lumulutang ang KTM E Speed 2026. Powered ito ng high-performance electric motor na kayang magbigay ng instant torque at mabilis na acceleration. May iba't ibang riding modes para ma-adjust ang power at range depende sa pangangailangan mo. Ang battery pack naman ay high capacity at kayang magbigay ng impressive na range na swak para sa city riding at kahit medyo long rides. Charging time ay relatively mabilis din, kaya hindi ka mag-aalala sa downtime. Safety features. Hindi rin nagpahuli ang KTM dito. Equipped ang E Speed 2026 ng advanced braking system na may ABS para sa mas secure na pagpreno. May traction control din ito para mas ligtas ang handling lalo na sa wet or slippery roads. May built-in security system din para sa protection laban sa mga magnanakaw. Ano nga ba ang unique selling points ng KTM E Speed 2026? Una, ang cutting-edge design na tunay na standout sa daan. Pangalawa, ang performance na hindi ka bibiguin kahit electric scooter ito. At pangatlo, ang commitment ng KTM sa sustainability nang hindi isinasakripisyo ang excitement sa pagmamaneho. Plus, ang build quality na inaasahan mo mula sa isang kilalang brand tulad ng KTM. Pagdating naman sa presyo, inaasahan natin na magiging competitive ito sa market ng high-end electric scooters. Bagaman wala pang eksaktong detalye, malamang na nasa premium range ito dahil sa teknolohiya at kalidad na inaalok. Sa kabuuan, ang KTM E Speed 2026 Na ay isang magandang pagpipilian para sa mga naghahanap ng electric scooter na may performance, style, at advanced features. Ito ay patunay na hindi kailangang isakripisyo ang thrill sa pagmamaneho para sa kalikasan. Kaya kung naghahanap ka ng bagong riding companion na makabago at environment-friendly, siguradong sulit bigyan ng tingin ang KTM E Speed 2026. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa iba pang reviews at updates. Kita-kits ulit sa susunod na video.